Hello guys, good morning. Andito ako sa harapan ng bahay ni Uncle David.
Nindot ang mga bulak diri, guys.
Kasi andito ako nagpasyal sa kanilang bahay dito sa Keningau.
Nindot yung balay, oh. I love it.
Ayan, dito ako sa labas, guys, kumukuha ng video.
Pwede ba?
Ayan, nag-i-enjoy si Rina.
Nindot yung balay. I love it, Jude.
Ayan. Alam nyo guys, ang ganda ng bahay, guys. O, tignan nyo guys. Ang mga kahoy, mga matitibay, guys. Kaya gustong gusto ko ganyan ang style, guys. Simple lang siya, guys, pero elegant, elegant na bahay, guys. Ayan guys, si Rina.
1 minute na.
Nag-i-enjoy ng nagba-vlogging. Ayan, wala akong ibang magawa kaya yan. Ganda talaga yung bahay nila, guys. Nagustuhan ko talaga yung style. At saka bago din siyang Ano yun guys, yung
Ada botol ka, Pen. Pen, ada botol ka. Ah.
nilagyan nila ulit ng polish.
Ito, ada.
yung Mga kahoy. Ang ganda talaga, guys. Ayan guys, kumuha ako ng flower kasi nga po dadalaw kami sa libingan ni